Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Binibining Jillian at ngayon ay ibabahagi namin sa inyo ang aming ginawang IMs o instructional materials. Una, dito sa bahaging layunin. Ito ang napili naming disenyo dahil ito ay interaktibo at nakakaakit sa mga bata. Bukod sa magandang tingnan at simple lang, ito din ay hindi expensive at makakatipid ka dito. Hindi ka gagasto ng malaki dahil ito ay gawa lamang sa isang karton at kartolina. Ito ay tinatawag namin na Hilain Mo Ako. Okay, hihilain na natin ha! Ayan!
Two, three, go.
Ito naman ang pangalawa naming instructional material. Ito ang tinatawag natin na pocket chart. Kaya napili namin ang disenyong ito dahil mas naging interaktibo ang ating mga mag-aaral at mas madali itong gamitin at mas na-organize nito ang mga salita na ating ibabahagi sa ating mag-aaral. Kagaya na lamang ng pantangi. Okay? Ilalagay lamang natin ito. Atin lamang itong ididikit at pantangi. Ito ang ating paksa. At ano naman ang kahulugan ng pantangi? Pwede mo din itong ilagay. Ganyan. 'Di ba? Mas nakikita natin na mas ma-organize natin ang mga salita na ating ibabahagi sa ating mga mag-aaral at mas lalong mahuhubog ang kanilang critical thinking kapag tayo ay mayroong ipapagawa sa kanila. Dahil bukod sa mga salita na ating ibabahagi sa pocket chart ay maaari din tayo maglagay ng mga larawan or mga numero na ating ipapagawa sa ating mga mag-aaral. At higit sa lahat, ang ating pocket chart ay reusable. Kaya po pwede mo talaga itong gamitin sa mga susunod mo pang mga talakayan at mga gawain.
Ayan, so ngayon, ibabahagi ko naman ang ikatlo naming instructional materials. Ito ay tinatawag na hexagon chart. Kung titignan nyo, ito ay simple lang at napakadaling gawin. At bilang isang guro, hindi ka mahihirapan na dalhin ito dahil ito ay natutupi-tupi lang. So ito ay napakabisang gawin sa mga paksang merong mga uri. Halimbawa ng mga uri ng panlapi. Di ba? Meron panlapi, meron tayong anim na uri kung saan pwede mo itong ilagay dito. Halimbawa, yung uri ng panlapi, una, ulapi. So, gaganyan mo lang yan. Lalagay mo dyan.
And then, yung pangalawa naman, yung gitlapi, lagay mo dyan. At yung pangatlo, hunlapi, gitlapi, at kabilaan. So, ito yung magiging itsura nito kung ating gaganyanin. So, kung titignan nyo, napaka-simple lang at creative tignan kasi kung yung mga estudyante mo ay kung ididikit mo una, parang naguguluhan sila kung ano bang laman ng iyong instructional material. So, kung gaganyanin mo, ito yung magiging itsura nito. So, bakit ba mahalaga ang paggamit ng mga instructional materials? Sa paggamit ng instructional materials, ito ay nakakatulong na maging maiganyo ang ating mga estudyante at maging mas mabisa at masaya ang proseso ng pagkatuto. So, sa pamamagitan nito, nakakatulong ito na upang maging mas creative at mababahagi talaga ng mga guro yung ano bang gusto nilang ibahagi sa klase. Halimbawa na lang ng ganito at mga ganito. So, sa panahon ngayon, mas uso na yung mga PowerPoint, pero para sa amin bilang isang mga estudyante, mas nakakaiganyo itong tignan kung ikaw ay isang estudyante dahil hindi kagaya ng mga video, mas madali lang mawala. Pero ito, magagamit mo pa talaga ito sa susunod na mga klase bilang isang guro. Ayan, so ayan yung mga disenyo ng mga instructional materials na aming ginawa. So muli, ako si Dioscoro G. Bebero.
At ako naman si Mika Natangkawan.
At ako naman si Binibining Julian A. Wagas.
So salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video. Paalam!